Hello guys! So this is my working place. Yan, dyan po ako nag-work. So, walking time. Time ko pong mag-walk. Break time, 30 minutes. So, ayan. Dito po kami nag-walk. So, ganito po kalinis ang Sweden. Yan, lalo na pag nasa countryside ka. So, ayan. Diba? Ayan. Ganyan po siya kaganda, guys. Kaya, talagang mai-enjoy mo. So, ayan. Diba? So, countryside siya. Yung workplace ko. Pero nakakatuwa kasi, ayan nga. Nakita nyo naman. O, diba? Hindi ko na kailangan sabihin pa. Nakita nyo naman. So, ayan. Kaya siya malinis, guys. Kasi, bawat sulok or bawat kanto, merong ano, meron kaming basurahan. So, nakakatuwang maglakad. So, sa springtime na siya. Ayan. Finally. Springtime na kaya. Ayan. O, diba? Kasi nga guys, kailangan nating ingatan ang ating kalikasan. Kasi ang ating kalikasan ay mamahalin din tayo. O, diba? So, ayan. Ganda. Talaga namang mag-enjoy ka dito. So, sa bagay, yung mga city girl, oh, hindi sila talaga mag-enjoy sa ganitong lugar. Pero dahil nga guys, probinsyana ako. So, enjoy na enjoy ako sa ganitong lugar. O, diba? So, kayo na lang mag-adjust guys. Kasi, mabilis ako maglakad. O, diba? Ayan. So, talaga namang as in, refreshing. Tapos pag summer, yan, may makikita kang mga bulaklak dito. Yan, dito sa dinadaanan ko na yan. So, sobrang nakakatuwa.
Ayan lang. O, di ba? Yan lang yung maipagmalaki ko, guys. Na, ano, kayamanan. O, di ba? Ito lang yung kayamanan na maipagmalaki ko. Lakas ng hangin dito, eh. So, ayun pala. O, ayan yung basurahan. Di ba? So, tapos doon din sa kanto may basurahan. So, kaya, eh, wala siyang ano. Kung may basura man dito sa area na to, yan yung mga nagtatapon. Minsan, yung mga sasakyan ng mga pasaway. Ayan. So, may makikita ka dito, guys, pag hapon. May makikita kang mga wild animals. Yan, dyan sa area na yan. May makikita kang wild animals. So 30 minutes yung aking break time. Pabalik na ako. O, di ba? Ganda-ganda, di ba? So, ayan yung bike, yung parking. Oh, yan yung eskwelahan. Pati dito. So, talaga namang nakakatuwa. Kahit yung ano namin, tapunan ng basura dito, meron. Ayun. Pag ano lang, mga bata yung magtapon ng basura, punong-puno. Ayun. Nililipad ng hangin. Pero the rest is, ano talaga, malinis. Ayan. Ayan o. Ganda, di ba? Ganda na ito. Bushes na to. Sobrang niyang ganda. Ayan. Ang unang lumalabas sa kanya is bulaklak. Bulaklak yung unang lalabas. So, ganda-ganda, di ba? Sobrang ganda. Ayan. Ayun. Ito, basurahan area to. Kaya may makita kang papel. Kasi pag mga bata sa eskwelahan magtapon ng basura, kahit puno na, tinatapon pa rin. Pero may magpupulot niyan. Kaya mawawala din yan. So, ayan guys. Thank you, thank you so much for watching, guys. See you around. God bless everyone.